<laughs> Kaso matigas.
O, kaya namin to. Malaki naman oh.
<laughs> Yan, pasensya na po kayo. Nasisiraan ng bait. Wala kasi kami pera ngayon. Ayan. Isang magandang araw po sa inyo lahat. Sa ngalan po ng inyong abang lingkod at sa programang Munting Hiling, Kap Edward, at syempre, Boss Eliser. Ayan.
Kaibigan kong amo.
Ayan. Ito po ang nakikita nyo, yung aming mga kalakal. Nagpapasalamat po ako sa mga customer namin. Ito po, dahil po sa inyo, naipon po namin ang mga kalakal na kung saan, ito po, mga bakal yan, iniipon po namin. Nakita niyo po kung gaano tayo kasinop mag-ipon ng mga scrap. Ayan, marami pong salamat sa mga customer dahil po iniiwan po nila sa amin yan. Iniipon po ng inyong abang lingkod kasama ang aking mga kaibigan. Dahil dadating po ang araw, sa mga susunod na araw, amin pong ibinebenta yan. At lahat po ng pinagbentahan yan, amin pong ginagamit sa pagtulong sa ngalan ng programang Munting Hiling. Kaya Boss Eliser, salamat sa iyo dahil ikaw ang nag-aakot yan araw-araw. Marami na naman doon sa tindahan.
Marami tayong tulungan to, boss.
Aakutin mo na naman para natin maipon at sa mga susunod, pag nagmahal yung plastic, ibebenta natin yan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng tumatangkilik ng Edward Auto Supply at nagbibigay ng kanilang mga scrap. Kaya pag kayo po nagpagawa sa aming tindahan, nakatulong na po kayo sa akin higit na, at nakatulong po kayo sa ating mga kababayan, higit sa lahat sa mga nangangailangan. Sapagkat ang kinikita po ng aking hanap buhay, siya pong ginagamit natin sa pagtulong sa ating mga kababayan. Lagi po natin tandaan ang programang Munting Hiling, ito po ay sarili kong pera ang aking ginagasta sa tulong ng Panginoon unang-una at sa tulong ng ating mga customer. Kaya sa lahat ng aking customer, pag kayo nagpagawa, baka pwede nyo lang iwanan ang inyong mga bakal-bakal na nadaya. Kasi yung ibang customer, di naman natin pwedeng hingin, sila na ang kusang nagsasabi na iiwanan. Kaya marami pong salamat sa inyo. Ito naman, itong talbos ng kamote, kaibigan Eliser, ito yung ginagamit natin. Ha? Na minsan may bumibili.
May
Ayan. Nakita nyo po, ito po yung aming talbos kamote na minsan may bumibili. Pero hindi mo namin binebenta. Libre lang po nilang nahihingi. Dahil nakakahiya naman kung ibebenta pa natin <laughs> ito. Mga kaibigan naman natin ang humihingi, di ba?
May malaking laman na po.
May malaking laman. <laughs> Kaso matigas.
Isang araw. O, kaya namin to. Malaking laman na.
<laughs> Yan, pasensya na po kayo. Nasisiraan ng bait. Wala kasi kami pera ngayon. Ayan.
Ay, nag-ano lang yun.
Ito po yung iba na aming naiipon. Ayan. May kaserola. Ayan. May kaserola kami, oh. Oh.
Kasama sa pakilo yan.
Magkasama sa pakilo yan. Ayan. At siyempre po, Yan po itong mga oil filter. Ito po yung mga, wag ka na pumunta sa langis. Ito po mga filter na to, binibili po sa amin 10 piso isang kilo. Ito po ay libong piraso na naipon po namin sa aming araw-araw na hanap buhay. May mga kasama pong bakal dyan, huwag mo nang puntahan, oy. At iyan po, lahat po ng yan ay gagamitin po natin sa pagtulong sa ating mga kababayan. Isa na po sa naghihintay ng tulong namin ngayon, si Ate Wilma, Ate Wilma Llamas, maghintay lamang po kayo. Papupuntahin ko po si Gawad Sani dyan dahil nasa ospital na naman po ang inyong anak. At marami pong salamat sa inyong tiwala sa akin. Kaya makakaasa po kayo, natutulong po ang inyong abang lingkod. Ang inyong abang lingkod ay isa rin po mahirap, hirap din po sa buhay. Pero hindi po ako nakakalimot sa pagtulong sa ating mga kababayan. Sapagkat sabi nga ng Panginoon, kung ikaw ay tutulong lamang dahil sobra sa iyong pangangailangan ng iyong binibigay, walang saysay sa Kanya. Kailangan tumulong tayo kahit tayo nahihirapan. Dahil ang pagtulong kailangan nararamdaman at sinasabuhay natin at sinasapuso natin ang ating ginagawa. Kaya nakita niyo po, ito po ang buhay na normal ko. Ay alagang manok. Dahil wala naman po sigurong tao na walang libangan. Yan po ay libangan ko lamang, nakakatanggal ng stress, problema. At syempre, kailangan po naman natin, mayroon tayong kaligayahan sa bawat. Maliban sa aking pamilya na siyang nag-unang na sumusuporta sa akin, maraming salamat sa kanila. Ayan. Kaya ako po ay natutuwa dahil na kahit sa kabila ng aking kahirapan, maraming nagmamahal sa akin. Kaya ni Boss Eliezer, dito ka na ba mamamatay? Sama-sama na tayo?
Parang matagal pa tayo. <laughs> Marami pa kailangan ng tulong.
<laughs> Oh, dito po, kung mapapansin niyo po, may takip. Kaya po ito may po yung mga bakal, tinatakpan po namin kasi yung mga filter po, pag pinasok ng tubig, baka hindi na po bilhin. At syempre yung mga bakal kakalawangin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong tiwala at pagsuporta. Patuloy niyo po sanang panoorin ang aking vlog sa YouTube channel Munting Hiling by Kap Edward. Paki-subscribe naman po, like and share po. At ang aking Facebook account, Edward Pante po, may fake po niyan. Ang palatandaan po para maging original ang inyong mga papanood at doon po kayo magbigay mensahe, yung pong maraming followers. At yung konti po, pakiusap naman sa fake account, huwag naman po sana natin pagpatuloy pa. Baka pwede nyo naman akong pagbigyan. Balato nyo na lang sa aking ginagawa. Burahin nyo muna naman yung fake account na Edward Pante. At follow nyo rin po ako sa aking Facebook page, Munting Hiling by Kap Edward. Huwag po natin kalimutan, suportahan ang aking mga pagtulong. Ayan, maraming maraming salamat po. Boss Eliezer, salamat.
Salamat sa lahat na.
Ayan. Muli po, magandang araw at maraming maraming salamat sa Panginoon at sa lahat ng customer na tumatangkilik sa aking hanapbuhay. Salamat at magandang araw sa ating lahat.